Isinailalim sa inspeksyon ng Cotabato City Engineering Office ang opisina ng Project Management Office ng Project Tabang kasunod ang naranasang lindol na tumama sa ilang bahagi ng Mindanao. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Kasunod ng naranasang lindol na tumama sa iilang bahagi ng Mindanao, nagsagawa ng building inspection ng Cotabato City Engineering Office sa opisina ng Project Management Office ng Project Tabang. Ang inspeksyon ay naglalayong masiguro ang integridad at kaligtasan ng naturang istruktura sa pamamagitan ng pag-i-evaluate kung mayroong pinsala at magrekomenda ng hakbang at paraan upang mapanatili ang compliance sa safety standards. Nagpasalamat naman ang Project Tabang sa City Engineering Office sa maagap na pagtugon sa kahilingang magsagawa ng inspeksyon at suporta sa pagpapanatiling ligtas ang pasilidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.